Ay, buhay.
Hello?
Hello? <laughs> Hello?
Ina po.
Anong inapot? Hello? Sino ito?
Mami Song.
Hello? Good afternoon. Hello?
Hello?
Hello? Sino ito?
Annalyn Beran po.
Annalyn. Anong ginagawa mo ngayon? Sa oras na ito, Annalyn?
Nagluluto po. Sino po sila?
Okay yun. Anong ulam natin? Anong ulam?
Wala pa po. <laughs> Kanin pa lang po.
Ah, pero ano niluluto mo? Ah.
Ah, eh, kanin pa lang po. Sino po to?
Hindi, ako pa yung census. May census lang. Eh, yung sa ating kapatiran.
Po?
Census! May tatanong.
Po?
Census! Mga census, katanungan. Okay.
<laughs> Kuya Wil, hindi po po
<laughs> Oh, di ba? Okay. Ano po ang pangalan, Miss Annalyn? Taga saan ka?
Taga-Mungo po. Ay, tiga ako!
Taga? Taga saan ka?
Wait lang po. Ah, Kuya Wil, ayun.
Taga saan ka?
Taga-Mungo po. Cagayan po.
Cagayan Valley. Taga Mungo, Tuao, di ba?
Opo. Opo, Kuya Wil.
Mungo, Tuao, Cagayan Valley.
Kuya Wil.
Okay, nanonood ba kayo ngayon ng Wil to Win?
No, wala po ngayong load, Kuya Wil. Walang load yung TV namin, Kuya Wil.
Wala kayong TV.
Nakikinood lang po ako, pero naubusan sila ng load ngayon. Sakto pong nag-expire.
Kasi yung signal, meron ganon, may loading eh. Okay. Alright.
Opo.
Meron ilang, may anak.
Yes, nakapanood.
May anak ka ba? May anak ka?
Pakikinood.
Hello, meron ka bang anak?
Wait, wait lang po. Gagawan ko po ng paraan, Kuya Wil.
Magagawa mo na para magkaanak? <laughs> Andali.
Nanginginig ako, Kuya Wil.
Hindi. Ano pangalan niya? Sino? Annalyn, ikaw ba may anak?
Opo.
May anak ka ba?
Opo. Tatlo po, Kuya Wil.
Ano trabaho ng asawa mo?
Po.
Ano trabaho ng asawa mo?
Ah, nasa junk shop po ngayon, Kuya Wil.
O, makinig ka mabuti.
Namamasukan po sa junk shop po.
Okay, may tanong ako sa'yo. Bilisan natin magtanong.
Opo.
Okay, makinig mabuti. Ito ang tanong ko sa'yo. Sa mga schedule, ano ang ibig sabihin ng M? M, letter M sa MWF. Okay?
Huwag kita sa Los Angeles.
Okay. A, morning. B, Monday. C, March. Monday. Yung B. Sa mga schedule, ano ibig sabihin ng M sa MWF? A, morning.
Opo, Monday po. Monday.
Monday, is that correct? Monday daw. Palakpakan natin, ma. Correct! Magaling. Okay, good luck sa'yo. Okay, hindi ka ba nanonood ngayon? Hindi?
Nanonood po ako sa live, Kuya Wil, pero late po.
Okay, hindi bale. Eto na. Mag-i-spin the wheel tayo. Good luck sa'yo. Ang jackpot natin for today, 115,000 cash. Girls, get ready.
Opo.
Okay, sabi mo, spin a wheel. Annalyn, sabi mo, spin a wheel, go!
Please, spin the wheel. Spin the wheel po.
Makuha kaya niya ngayon ang jackpot, 115,000 cash.
Lord.
WIN? WIN. Ang hinahanap po natin para makuha ang 115,000.
Lord. Lord.
Wow! First time! Wow!
Lord.
WWW! Alam mo ba ibig sabihin yan? Alam mo ba? Pag tatlong W, alam mo ba kung magkano yan? Nanalo ka ng 50,000 cash! Wil to win, will to win, tayo nang mag-will to win. Kung bansa tayo'y mag-will to win. Wow! Annalyn, 50,000 cash! Ang napanalo mo. Girls, pasok na kayo. Mga ko, sige na kayo. Okay. Okay. O ano gusto mong sabihin sa Wil to Win at sa TV5? Annalyn.
Thank you po!
O ayan, Annalyn ha, kisi mo, tatawagan lang kita. Nandiyan ka sa bahay mo. Bukas, meron ka ng 50,000 cash!
Thank you po, Kuya Wil.
Pinapanalangin ko po talaga ito, Kuya. Kuya! Kuya! Thank you so much po. Kuya!
Annalyn, ano ang gusto mong sabihin sa TV5 at sa Wil to Win?
Thank you so much, Kuya Wil. Hindi ko akalain na matatawagin ako ngayon. Nagbakasakali lang po talaga ako. Thank you so much po. Kuya, malaking tulong din sa amin, Kuya. Matagal ko na itong pinanalangin. Thank you. Thank you.
Ano ang nararamdaman mo ngayon? Meron kang 50,000 bukas.
Thank you po.
Ano nga?
Thank you so much po, Kuya Wil, tsaka sa programa niyo po. Nanonood po talaga ako kapag yung may load po ako. Nagbabaka sakali ako matawagan niyo. Kaya ngayon po, thank you so much, Kuya Wil. <laughs> Hindi ko po akalain.
Alam mo ba dito eh,
<laughs> Thank you, Lord. Thank you, Lord.
marami kang kababayan na lumuluha. Luha ng kaligayahan para sa iyo, ha? Okay. Congratulations. At magpa-download ka ng app ng Maya.
Po.
Ngayon, ang gusto namin, papadala namin sa iyo yung pera, mag-download ka ng Maya.
Po.
Maya app, okay? And then gusto ko mag-video ka.
Opo.
Pagdala mo ng pera, magpa-video kami sa iyo. And then, sabihin mo lang, eto na po Kuya Willie, yung 50,000 na pinadala mo sa amin, yung napanalunan ko, para ka lang namin makita, ha?
Opo. Opo.
Okay?
Opo. Thank you. Thank you, Kuya Wil. Iiyak.
Congratulations! Maligayang Pasko sa iyo, ha?
Po.
Maligayang Pasko sa inyo dyan.
Opo, salamat po.
Okay, sige. Bye-bye, Annalyn. Palakpakan natin si Annalyn.
God bless po.
Dahil ikaw ang Christmas light sa Okay.
God bless po, Kuya Wil. Thank you so much po. Hindi ko kapaniwala.
Okay. Okay, Annalyn, bye-bye, ha? Okay, bye-bye.
Thank you po.
Bye.